Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito na nga mga palangga. Pag-usapan natin si Menggay. Eh, may pictures, may lumabas na pictures, may video din. Pero sino po ang nakakanood nun? Baka nadaanan nyo sa FB, siyempre may sa mga FYP nyo, sa TikTok, basta mayroon. So, sa ibang mga, ano, sa Instagram or sa YouTube, mayroong mga nagpo-post na andoon sa Japan. May mga kasama siya mga Dabarkads. So, nandoon si Raisa. Nakita ko sa video. Ang sabi, so, syempre, gagawa na naman ng mga issue. Eh, sabi, hindi. Kung nasaan si Menggay, andoon din si Alden. O, nandoon sa Japan, kasama daw niya si Alden. Tapos, pero may nagpo-post, syempre, ibahin ang istorya kung sino ang kasama niya. Si Kong. Alam nyo yan. Kailan man sila nagsasama, kailan sila nagsasama ni Menggay sa ibang bansa ni Kong, ni isa hindi, hindi sila nagkakasama. Ni yung, ano nga, yung doon daw nagkumuha ng picture sa, ano ba yun, sa Paris noon na ikakasal. Tapos, nagpunta ng Sweden, kasama si Kong. Walang katotohanan yun. Puro lang yun kabalbalan nila, palabas nila, puro lang yun edited. Gawa-gawa lang yun. Di ba? Yung time na yon, kung ako, hindi naman lumabas ng bansa si Maine. Nandito lang. So, ito na nga, andoon daw sa Japan, kasama yung mga Dabarkads. Eh, kasama si Alden. Alam nyo, siyempre papayag ako, siyempre agree ako talaga. Eh, yun naman ang asawa niyang tunay. Yun yung asawa niyang tunay. Pagkasama yung mga Dabarkads, kahit naman noon ang pinapakita pa nung nandoon din sila ng Japan din, kasama si Alden. Di ba? Kung malalaman nyo, nag-ano sila, nagpa-spa, tapos paglabas, yung maliit ng tsinelas ang nasuot ni Alden. Tapos, yung Nagkabaliktad yung mga tsinelas nila. Pumasok sila, <laughs> dalawa, eh, kailangan lang yun mag-asawang pumasok doon. Eh, ba't sila pumasok doon? 'Di ba? Ngayon, siyempre andoon sa Japan, eh ano ngayon, para sa akin, hindi na kailangan pang isama yung Kong. Eh, wala yun eh. Bulok yun, walang katotohanan yun na kung kasama si Kong andoon si Menggay. Hindi. Wala na, nandito lang si Kong sa Manila. Bising-busy na kung anong ano, malapit na ang eleksyon. Eh, di ba? Kakandidato siya ulit. Wala, andito lang. Si Alden, alam nyo ngayon, di ba, walang pinakita kung kasama ba siya. Alam ng mga Dabarkads kung sino ang tunay na asawa. O kahit naman kasama si Alden, hindi talaga nila yan ipapakita. Yung noon pinakita kasi kasama pa nila bilang host si Alden. Di po ba, mga palangga? Tapos mayroon pang nag-comment sa ating ano, sa ating video na manahimik na tayo dahil move on na, matagal na si Maine nakasal kay Kong, kailan ba tayo magbago, mga kulto. Kung sabihin ko kaya, ano kayo klase kung mga army naman kaya kayo? Sino ang kulto? Sinong ano, niloloko sa mga tao? Ba't nyo yan sinusuportahan yung mga AI ng mga pictures, mga kalokohan ng mga pictures? Di ba? Kayo din, mga army. Kailan ba kami nagiging kulto? Kasi wala silang proyekto. Yun yun ang ano nila, walang proyekto, hindi nagkakasama. Pero magkasama naman sa totoong buhay. Ang dami namang mga <laughs> ano, mga ebidensya. O, yung sa inyo, puro lang kalokohan, eh, ito na naman, mayroon na namang eleksyon, ano naman kaya ang ginagawa nilang kalokohan para lang sabihin makasama sa pagpangumpanya. Uy, may maniwala pa kaya? O, swerte noon, nakalusot, nanalo. Ewan ko lang ngayon dahil tingnan na lang natin. Di ba, mga palangga? Sabi pa nga, oy maba, baka tayo'y napasok na tuloy tayo sa, <laughs> ano, sa politika. Pero katotohanan po yun, nasa atin po yung mga tao kung ano, siyempre siguro sa kanilang distrito, maganda siya, hindi natin alam, kasi ako hindi ko rin alam. May mga ano din doon, mga AlDub Nation, may nagpo-post noon sa kanyang distrito kung maganda o hindi. Kaya tingnan natin kung Isama na naman niya si Menggay sa parade or blah blah blah. Ewan ko kung sinong tao doon na hindi na, kaya alam nyo, hindi talaga tayo maniwala doon. So, tingnan natin kung kailan ang balik na nagbakasyon sila sa Japan. Minsan kasi, mga one week talaga yan. Yun ang so, ika-7 nila, pauwi na sila. Kaya tingnan natin kung kailan yan papasok sa AB. Tsaka bihira naman yan papasok eh sa AB. Lalong-lalo na yung may ang panay ni mga baguhan. 'Di ba yung mga baguhan pinapapasok nila, pero yung talagang ano, yung mga sila naman yung tatlong ano, 'di ba? TVJ, sila nang may-ari, sila na ang mga producers, wala nang iba. Kaya tingnan nyo, yung mga matataas na sahod tinatanggal nila. 'Di ba mga palangga, tinatanggal nila yung mga malalaking ano, kasi pinapalitan nila ng mga bago. Alam na natin. O, di ba mga palangga? So, kwento-kwento kung ang kasama niya yung peking ano, asawa-asawa. Anong tawag nun? Asawa-asawa ba? Sus, on cam lang yun. Pero ang katotohanan, off cam. Alam nyo, nagwawala talaga yan sila pag yung mga sarsuelistas dahil hindi pa nila inaamin yung mag-asawa. Talagang todo ang kanilang ano, pagwawala ng ano ba, nagwawala sila ng mga peking pictures. Oh, mamaya may ilalabas na naman na nagkakatabi yung si Cong at saka si Maine na nandoon sa Japan. Ayan. Mayroon na naman niyang ilalabas sa susunod na nagwagayway doon, nagwawala doon, sus, makita na naman yan na nakangiti yung si Cong. Kakatuwa naman ano. Pagtingin mo ang tawa naman no, halos. Pero naiba na yung mukha, nagiging tabingi. Ay, nako. Kaya ayan po mga palangga, marami talaga, maraming pinaglalaban daw nila. Oh. 'Di ba? Kung mayroon silang papalabas na mga pictures, para lang yan pag-usapan. Dahil wala eh. Yung pagyaan ko ang pag-usapan, wala. Bagsak na sila. 'Di ba? Tapos sasabihin nila sikat na sikat. Eh, Laki ba ng kita ng kanyang film? Yung mga iba nga, yung mga nagpo-post na wala daw. Sabi daw wala daw katao-tao. Ewan ko lang. Sila naman ang nagsasabi na walang katao-tao sa sinihan. Kwento nila yun eh. Nababasa ko doon sa Twitter eh. Siyempre nagbabasa din ako. O, mayroon doon na yung sa sinihan, no, ganito ang ano, palabas. Wala naman daw. Wala naman daw tao, iilan lang. Kasi iba na nga ngayon dahil mataas na nga yung sine, as bayad ng sine. So, kung mayroong 10 lang nanonood, i-ano na nila yun, yung ipi-play na nila, kay may manood man o wala, basta na lang, totoo yun, iba na nga ngayon ang ano, ang movie, kahit iilan lang yung tao sa loob, pwede nang manood ka. Hindi kagaya noon, ewan ko, noon hindi, kailangan talaga full eh, malulugi sila, pero ngayon iba na. Kailangan kahit iilan lang kayo sa loob, i-ano nila. Kailangan naka-ano na yun, naka-play na ba? Hindi pwedeng antayin pa yung ibang tao. Yun ang kaibahan ngayon. Kaya thank you so much, mga palangga. Ooh, hindi naman kasama doon si Kong ang tunay na. Thank you so much, mga palangga. Bye!